Sa pagbabalik ko sa magkakapatid na iniwan ng ina, inabutan ko sila naglalaro sa harap ng kanilang tahanan. At napag-alaman ko, wala ang kanilang ama. Umalis raw muna upang maghanap buhay.
Mang Christian, baka malaglag dyan.
Si Princess ang inaasahan ng kanyang ama na magbabantay sa kanyang mga kapatid.
So magandang hapon sa inyong lahat. So nagbabalik po tayo dito sa mga batang iniwan po ng nanay at may dala po tayong pagkain. Ayan. So yun nga po, ang ginagawa po natin ay ina-update po yung mga bata o sina Kuya Jimmy para sa ganun po ay malaman din po natin kung nakahanap na po ba sila ng lupa. Pero yun nga, parang wala dito si Kuya Jimmy. Inabutan lang po natin yung mga bata. Dala tayo. Ano?
Tama ka.
Kamusta kayo? Ah, wala si tatay nyo?
Nagtrabaho.
Nagtrabaho. So yan, si na Giselle?
Jillian yan.
Ah, si Jillian. <laughs> Si Christian? <laughs> Si Christian? Si Jillian? <laughs> Si Princess? <laughs>
Si Giselle yan o.
Ah, si Giselle baga. Inaalito ko lang para mag-react. Ano, Christian? Kamusta ikaw? Ba't di ka ata nagpalit ng ano, t-shirt? Damit?
Ay, nagpapadumi yan.
Saan ikaw galing?
Nagpadumi.
Nagpadumi?
Magpalit ng damit taon.
Palit ng damit. Kuha ate. So ito po yung sitwasyon nila kapag wala si Tatay Jimmy. So nandun lang po sila sa luluhin nila. Kasi yung kabilang bahay po ay kamag-anak. Ah, tatay, kamag-anak po ano? Kamag-anak. Isa rin siguro sa rason kung bakit ayaw niya umalis din sa lupa na to kasi may mag-aalaga sa mga bata. Ito yung mga materyales na gagawin sana sa bahay ni Kuya Jimmy. So, ito po, nakatenga dito sa gilid.
So, nag-aantay lang tayo na magkamero ng lupa at sana nga po may magbigay sa atin ng kahit po maliit na lupa, nang sa ganun po ay masimulan po natin yung pabahay para kay Kuya Jimmy. Ito, nagmerenda na kayo? Nagmerenda na? Ha? Anong minirenda nyo kanina?
Banat itlog.
Ha?
Banat itlog.
Itlog? Mani?
Hindi itlog.
Ano?
Itlog.
Itlog. Ano yan? Merienda o tanghalian?
Tanghalian.
Tanghalian. So, ibig sabihin, hindi pa kayo nagmerienda. Hindi pa?
Kakain na kami.
Anong oras kayo kumain? E di busog pa?
Hindi.
Ah, gutom na. Ulit. <laughs> Si Giselle.
Si Giselle yan.
<laughs> Si Princess.
<laughs> Tutoy.
<laughs> Ah, si Tutoy ba? Si Jillian.
Titian. Jillian.
Si Jillian, si Christian.
Tibibay.
Ako kasi nalilito kay Jillian at kay Giselle eh.
Kay ano, Tibibay.
Si Ate Princess mo kilala ko. Si Christian. Tapos ikaw si Jillian.
Jillian.
<laughs> Ah. Ay, dito meron pala dito ang ano. Marunong ka ba magsaing, Nining? Hindi ka marunong.
Hindi. Si Papa lang nagsaing.
Si Papa lang nagsaing.
Ay, ako na nagluto. <laughs>
Marunong ka magluto? Asa?
Walang apoy naman.
Ay, sabitin na lang ito at pagdating ng tatay, lutuin yan.
Mayang gabi yung uwi. Ay, mamayang maaga.
Mamayang gabi?
Oo nga.
Ano oras ang uwi?
Mayang
Umaga pa?
maaga.
Ah, umaga. Eh baka bulok na yung manok na dala natin.
Hindi man.
Ha?
Hindi man.
Anong oras ba umalis si tatay? Anong oras?
Masaba, oh.
Ay, sige. Oh.
Maaga. Ang dami.
Maaga pa. Ay, ito. Oh.
Oh, yun.
Anong gusto? Ah, sige. Oh.
Ayaw ko niyan.
Anong gusto mo? Ay, kay ate.
Ito.
Sina ate baka gusto nito. Oh.
Ito.
Gusto mo ito, ano?
Ere daw, oh.
Giselle?
Ayoko niyan.
Ito. Ayan. Ito. Ito, lava cake. Wow! Anong gusto, Jillian? Alin po ito?
Dami.
Christian.
Cake.
Ha? Anong gusto, Christian? Ay, wala si Christian. Ito gusto mo?
Ito.
<laughs> Ah, ito? Ay, orange. Yan pala ang gusto ni Christian.
Saba. Saba. Saba lang
Hindi man saba po yun.
Ano yun?
Ah, corned beef.
Kain kayo, kain. Anong oras umalis si tatay? Dito ikaw. Anong oras umalis? Kaninang alauna lang?
Umaga po.
Ah, umaga. So, ibig sabihin ng uwi niya mamayang hapon.
Hindi ako tayo iyo. Hindi pa naman. Ay.
Ay, sige at mamaya pagdating ni tatay niyo, sabihin niyo na lang nandun yung chicken, no? At paglutuin si tatay para may ulam kayo, no?
Pa. Opo.
Yun, laging mag-aupo, ano, pag may kausap na matanda, no?
Opo.
Wow, sarap niyan.
<laughs>
<laughs> So ito po yung magkakapatid na wala na pong nanay. So iniwan po sila ng nanay. At ganito yung sitwasyon po nila kapag nagtatrabaho yung tatay nila.
Si Camel. Camel.
<clears throat> Anong pangalan ng nanay nyo?
<laughs> Jennifer po.
Jennifer?
Mm-mm.
Minsan ba nahanap niyo si nanay?
Hmm?
Minsan nahanap niyo si nanay?
<laughs> Hindi.
Nahanap, hindi man?
Hindi. Hindi man.
Hindi na. Hindi niyo na nami-miss.
Na. Mm-mm. Ay. <laughs> Yaya.
Ha?
<laughs> Gusto mo ba?
Oh. Oh, kain kayo, kain.
Gusto pa daw ni Pitay. Gusto pa daw ni Pitay.
Ayun, hindi ninyo kuha ka dito. Ninyo kuha ka dito.
Ay po. Okay.
Kunin yung ano, kunin yung lalagyan para hindi makalagay sa lupa.
Ay.
Ayan yung ano, stainless.
Ah. Palaman ka?
Sige, kain kayo, kain na dyan. Kain. So, yun nga po, sila ay hindi po nag-aaral at pansamantala pong pinatigil muna nung ama dahil yun nga po, nagkaroon ng problema. So, siguro magulo yung isip ni Kuya Jimmy at napatigil si Princess at si Giselle. So, ito po sina Christian, si Jillian, si Giselle, si Princess. Yun po yung panganay. Ano pa nagawa nyo dito pag wala si tatay? Ano pa? Huwag mo itapon, kunin mo yun, kunin. Tapon sa taong basurahan. Nagawali si Ate Princess mo yung nagkakalat ka naman.
Ay.
Sige lang. Anong nagawa nyo dito kapag ano, wala si tatay, Nining? Ano nagawa nyo dito?
Lalo.
Naglalaro. Tapos, hindi man kayo napunta dun sa kalsada.
Ito pa.
Dito lang kayo.
Ito pa.
Ay, kuha ikaw. Pili ko, pili. Gusto mo nun kalapate?
Daw mo na rin.
Kalapati yun, no?
Kuya Pop.
Papasalamat po ako sa anonymous sponsor po. Thank you very much po sa inyong pagtulong po sa mga bata. At ito po yung napamili natin ngayon. Maraming maraming salamat po at busog na busog na po yung mga magkakapatid. So yun, nag-aantay lang po kami kung ano man po yung update sa lupa na pwede nating pagtayuan ng bagong bahay ni Kuya Jimmy. Sayang kasi kung matuloy lang po sana yung ano, yung pabahay, eh sana po tapos na sana. At kahit papaano po ay maalwa na po yung mga bata at kahit naiwanan, safe po sila. Hindi po katulad na ganito po yung kanilang pintuan. Naatrapa lamang po. Pero ganun pa man, eh nandito pa rin po kami nakasuporta para sa gagawin pabahay ni Kuya. Oh, doon pala sila nakakuha ng tubig. Oh, Christian, baka malaglag dyan ha? Ito pala yung balon nila.
Ah, Adrian!
Si Ate Princess yung pinakang ano dito. Marunong kung paano kumuha ng tubig. Layo kayo dito ha, baka malaglag ha. Lalim pa naman. Malinis na, patingin daw. Very good. Yan. Bago kumain ay maglinis lagi ng kamay. So yun po mga kababayan, at nabisita po muli natin yung mga magkakapatid. Wala man si Kuya Jimmy dito, eh napasaya naman po natin yung mga magkakapatid na sina Jillian, si Princess, si Giselle, at si Christian. Talagang busog na busog po. Sige na. Kain ikaw, kain. Sa mga nais po pala magpahatid ng tulong sa mga magkakapatid, eh, mag-message lang po kayo sa Ren Vlogs. Nakita nyo po sa screen. At any amount po, malaking tulong po yun para sa kanila. So pansamantala, dito muna sila. Kung sakali daw paalisin na sila, eh, sa nanay nila muna sila titira. Sa nanay ni Kuya Jimmy. So yung mga kababayan, dito ko tatapusin yung vlog ko. Maraming maraming salamat po sa inyong panonood.
Busog na.
At busog na daw sila. So babay na kayo dun sa camera.
Bye-bye!
Bye-bye! Grabe po yung kasiyahan ng mga batang ito at nadalaw po muli natin.
Naalis ka na?
So, awin na si Kuya.
Nasaan yung bahay mo?
Ha?
Ano yung bahay mo?
Doon, malayo.
Mayaya? Kasama daw si Pipay.
Paano sila? Paano kayo? Walang kasama.
Kasama na ako.
Kasama ka na din.
<laughs>
Kasama ka na din. Paano si tatay pag sinama ko kayo? Oh.
Nabalik ikaw doon.
Oh, walang kasama si tatay pag iniwan niyo dito. Maraming maraming salamat po muli sa ating sponsor na si Ma'am Betty. Sa mga anonymous sponsors, thank you very much po sa tulong niyo po sa kanila. Bye-bye na, parito kayo, parito.
Bye-bye.
Bye-bye! Dito doon sa camera.
Bye-bye. <laughs> Bye.
<laughs> Bye-bye!